Ang tanong natin kasi ngayon is like, oh sige, para siyang halintulad siya sa chickenpox, 'di ba? Anong gagawin natin? So ano ang mga dapat na pwede nating tingnan besides yung fever, besides yung rashes, 'di ba?
Mhm.
Ah, besides yung ah, kulani, nagkakaroon ka ng kulani, it's very similar to chickenpox.
Mhm.
'Di ba?
Oo, mga langib ng sugat-sugat.
So, ang ang hirap and ang hirap mo ma-detect. You should be very fast in detecting it, no? So, ang ano mo sa paano natin gagawin on the grounds of the hospital? Okay, anybody who has fever in the ne- the next two to three days or gano'n, tapos nagka-rashes, should be counted as suspect.
Hmm, sus
Hmm.
Hmm.
'Di ba? Pag Oo, sa suspect siya para mabilis, 'di ba?
I-isolate na agad yun. Hmm.
Parang ano natin. So anong gagawin natin ngayon? So ano ba ang pwedeng ma-affect? Kasi lalo na sa amin, pwede siya ma-affect sa genitalia natin, no?
Mhm.
So when you look at the genitalia, if the rashes even go to the the male genitalia and the female genitalia, you can have ulcers, makita mo sa diagram, y- yung itim dyan, ulcers. Di ba?
Hmm.
When you say ulcers, parang nangat-ngat na yung laman, pustules, di ba?
Okey.
This is both for male and female genitalia, no?
Mhm.
So parang feeling mo kasi, ay, ano ba to? Sexually transmitted infection?
Mhm.
Yes, it's very also because there is contact.
Pwede, mm. Mhm.
Mhm.
So an infected uh, individual, a male individual can infect a female individual. When you look at the diagram, you will see pustules, yung mga parang ah, bilog-bilog na parang may tubig. Marami
Mhm.
Bukol-bukol.
siya, marami siya, marami-rami siya. So parang feeling mo kasi, ang sarap-sarap mong ano, ah, tirisin at putukin. Pero
Bubble wrap.
Parang
<chuckles>
ah, bubble pag ginanon mo kasi, lalo siyang dadami.
pimples na ano.
So, it, ano, it becomes very, very, ano, ah, lacerated, very
Ah.
Mhm.
erythematous, makati siya and everything. So, hindi siya magandang ano. So, when you look at the diagram again, around, nakikita mo yung medyo itim-itim dyan. These are the ano, erythematous area, yung pula-pula. Then, yung mga parang itim-itim na dots, yun ang mga pustular areas, mga
Mhm.
Mhm.
vesicle. Kasi yun ang characteristic ng Mpox. You will have rashes, then you have pustules, then pag, na, pag gumaling na siya, magiging scabbing.
Mhm.
Yung scab, yung parang matutuyo siya.
Naku, yun na yung mga langib.
Yan, yan, pagaling na yan. Pag natuyo na siya, doon na mas lalong nakakahawa.
Yun yung mahirap.
'Pag natuyo.
Kasi they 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 come out, no?
Mas nakakahawa?
Ayan. The look at the uh, look at the the areas, yung affected areas ng uh, male genitalia, no?
Oh, parang chickenpox nga 'to.
The the black very dark spot are those are the lesion area. So parang kinain na talaga yung tissues,
Mm.
Hmm.
no? Para
At yun Dok, yung nakain na tissue na yan, mahihirapan na po ba yan mag-repair or bumalik sa dati?
Hindi na.
Hindi, mag-i-scab siya. Kasi ang Mpox kasi is self-limiting.
Hmm.
Hmm.
It takes around two to four weeks matapos yung buong prodrome.
Oh.
'Di ba?
Hmm, tagal.
Ang tagal. So, <laughs> so
Two to four weeks.
<laughs>
makikita mo siya, makikita mo siya, ang dami, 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 dami niya.
Mhm.
And the more it becomes very, very irritating kasi pagpunta mo, sasabihin, "Doc, ba't ganyan? Baka may mga tumutubo." Kasi it from face, from face to, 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 to,
Hmm.
Walang pinapalampas.
to shoulder and eh, bababa na siya.
Hmm.
So, ganon.
Ah, so hindi naman, Dok, mag-uumpisa dun sa genitalia tapos Ah.
No, it goes, it, it, ano, it just goes down. Pero syempre, ikaw, pag hindi ka nag-iingat, kagaya niya, nakikita mo mga lesions niya, no? Even the base of the male organ you can have. So, parang pustule siya. Alam mo yung parang ano, may nana na tubig. Alam mo yun? I don't know in Tagalog how do you call that, no?
Okey. Mhm.
So, parang ano. Now, then you engage in uh, contact to your partner and you're already infected. You will infect the other partner.
Hmm.
So, the partner who is, ano, uh, not uh, curious or protected can infect another partner.
Okey.
Kung meron siyang ibang partner, oo, kakalat ng kakalat.
Kakalat na.
So, that becomes a transmission from human to human because of infection, di ba?
Hmm.
Contact.
Mhm.
It is considered parang S T D because of the sexual contact
Yes.
Yes.
it
Mhm.
Hmm.
entails, di ba?
Mhm.
Pero naturally, it is more or less uh, the family of chickenpox.
Kahit ganyan lang, Dok.
Interesting.
Mhm.
Kaya siya nakukonsider parang S T I, sexually transmitted infection. Kasi nga, may sexual contact.
Puwede rin.
Nagigets, nagigets nyo?
Mhm.
Oo. <laughs>
Dok
Pero Dok, dun naman sa treatment naman nito, Dok, once na ma-detect na may Mpox, paano ano po ba yung mga unang ginagawa?
Parang si Ian yung mukha niya. Para dito. Okay. Um, number one kasi we have to make ourselves ano, immune uh, boost at malakas ang ating pangangatawan.
Okey.
Alam nyo na, ginagawa natin.
Hmm.
So, kailangan di ka mag, uh, uh, malakas ang katawan natin, pangangatawan natin. Tapos, kung just in case uh, uh, magkaroon ka ng contact sa mga ganyan, immediately you have to seek ano, uh, medical attention.
Mhm.
Okay? I-isolate ka lang naman yan eh. Oo. Hindi naman really siya ano, hindi naman siya really uh, something that is scary na uh, ikamamatay.
Hmm.
Unless there are some percentage na magkakaroon ng meningitis or ano, papunta sa ulo.
Yeah, deadly ba yan?
Ah,
Hmm.
No?
Ah, 'pag hindi yan naagapan, Dok?
yun yung mga risk.
Oo, oo. Pag yung yung ano mo, yung ta- yung ibig sabihin, yung virus kung na nagkaroon ng uh, penetration at nakalusot, alam mo naman sabi ko sa yung virus, 'di ba? Hahanap at hahanap ng lungga 'yan na maka makasurvive.
Mhm.
Eh malay mo ang pagdaan niya ay pumunta sa brain mo. Ay, natuwa siya doon.
Ah.
And remember, your brain is fully oxygenated, 'di ba?
Mhm.
They they love the virus love a lot of um, organs with a lot of blood supply.
Okey.
Hmm.
Yung maraming ugat, maraming blood supply. Kasi doon sila mabubuhay, maraming dugo, di ba?
Hmm.
So yung ano natin, so yun ang aanuhin natin. So It's self-limiting, madaling ma- magamot naman siya. Now, they are um, having a vaccine.
Mhm.
So, kung may vaccine, mas masisafe ka, protected ka.
Mhm.
Now, anong mangyayari kung meron ka na yung Mpox, sasabihin mo, ah, Doc, pwede pa magpa-vaccine? Pwede naman, ano, hindi naman mag-exacerbate yan eh. The only thing is, you have to wait for the sc- for the lesions to scab para matuyo.
Pero Doc, once ba na nagka-Mpox ka, hindi ka na magkakaroon ulit?
Ah, hindi yan ano, assurance.
Hindi tulad ng
'Di
Hmm, hindi katulad sa
chicken pox.
sigurado.
chickenpox na parang nai-immune.
Yeah. Chickenpox kasi, pag hindi na-resolve, eh, at the end of the day, will have shingles.
Ah.
Pwede rin, ah, okey.
Ah, yung parang ano, parang residual, oo.
Oo.
Mhm.
Parang so pwede, hindi natin ano eh, pwede pwede kang magkaroon, ah, pero hindi yung nakakamatay. Very very mild uh,
So, pwedeng
Okey.
lesions.
masabi, Doc, na halimbawa, nagkaroon ka ng Mpox, tapos nagkaroon ka ulit sa susunod, pero hindi na kasing lala nung una?
Yeah, oo. Maaring ano, kasi may protection ka na. Maaring that time kasi nagpa-vaccine ka na
Mhm. May vaccine na. Mhm.
Mm.
or mer mas malakas na yung pangangatawan mo, whatever.
Hmm.
Oo.